Good morning! Magandang umaga mga kagulay. Medyo uh, malamig yung uh, panahon, ayan yung buwan. Hindi ko alam, nag, nag full moon na ba? Ah, pa full moon pa lang. Kasi napapansin ko yan, pag mag full moon, pag summer, mainit siya. Pag full moon naman ng winter, sobrang lamig niya naman. Parang ganun. Pero ngayon talaga medyo malamig. Pero mamaya, uh, plus thirty-two yung init po. So September two plus thirty-two po mamaya yung uh, init po natin dito. So ang ganda po nun sa weather natin sa fall. So ito po yung ating garden. May basket po ako dito. Pupunta po ako doon sa gilid nung ano, sa labas ng ating fence. Hindi ko po yun sa inyo dati. Hindi pa ako nakapunta doon eh. So <clears throat> mamaya po puntahan po natin. Silipin lamang po muna natin yung ating uh, likod ng pong ating uh, garden. Tapos diretso po tayo doon sa gilid. Ah, may hummingbird kaagad oh. Ayan oh, hummingbird po yan mga kagulay. Wow. Meron po tayong maagang naging uh, bisita sa ating uh, garden. Nawala bigla. Hummingbird po yun. Kumusta yung ating patola dito? Wow! <laughs> Natatawa ko pag nakikita ko yan sila. Yung ating ano? Yung ating uh, upo. <clears throat> Excuse me. Ayan, lumabas yung mga bulaklaks niya. Mga lalaki na siguro yan. Wala na sigurong babae. Pero ayan oh, ay mayroon pa tumulo sa taas. May mga babae pa rin. Ayaw pa rin patigil mga kagulay. Diretso pa rin. Tuloy pa rin ang... Hindi tayo dumaan, gilid. Para tagos po tayo doon. Tingnan natin. Uy, ang daming bulaklak din doon. Mga nakasabit. Ah, mga lalaki na po siya. Ito oh. Mga nakasabit po dito. Ay, may babae. Ayun pa, may babae pa sa taas. Ayun pa, may babae pa. Hala. Seryoso ba itong mga to? <laughs> Gusto pag mamunga? Ayay ka. Ayan na siya. Malaki na. Sabi ko na nga ba eh. Lalaki rin kayo ng lalaki. Ito pa. Oh yeah. Ganda ganda. Good morning, good morning. Yan. Kumustahin natin yung ating mga gulay ngayon bago tayo mag-harvest. So, nagising po ako kanina ng alas singko. Mm, alas kwatro pa nga kasi yung pasok ko talaga. Yan. Ay, laki ah. Kunin ko na to.
May mga, mayroon pa dyan eh. So, kukunin ko na to muna. Ayan, ang ating garden. Medyo lumiliwanag na po yung panahon mga kagulay. Yan, tanggal natin to kasi malaki na. Yun. Panalo. Ayun pa sa ilalim, oh, may talong pa dun, oh. Pero, ayan, ito. Kunin ko lang din to bago pa tayo tumuloy. Yun. Marami pa po dyan sa ilalim eh. Kahapon nakita ko. Pero mamaya ko na ito i-harvest. <clears throat> Ay. So, good morning. Ang ating garden. Yan. Dahan-dahan tayo. Yan. Ang ating garden mga kagulay. Yun. Mamaya sobrang init po. Yan, medyo mahangin ng konti. Hinahangin yung ating ampalaya sa taas. Silipin natin yung side. So maliban po sa saging natin dun. Ayun, ayun, yung saging natin dun. Ito rin. Malaki na rin, no? Sa tambayan po to, no? Sa tambayan. Ayan. Yan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, may tambayan po tayo sa ilalim ng puno ng kahoy. Yan. Dwarf po to, pero mukhang hindi na siya dwarf. <laughs> Yan. Ito yung gilid ng ating garden. So, yan po. Yan mga yan po mamaya, tatanggalin ko po yan. Yung mga ampalaya na po yan, na bunga po yan. Kasi yung dahon niya hindi na po maganda. Okay, punta po tayo dito sa gilid. Yan, maganda pa rin po. Maganda pa. Ito yung aking pinakita na nakaraan. Hindi ko pa siya na-harvestan. Baka mamaya kunin ko yung mga malalaki para makalaki na naman yung iba. Tapos yung okra, nakalimutan po natin magpitas kahapon. Pero ayan, ah, malambot pa naman. Yun. Yun yung buwan. Ito, mga talbos. May mga bunga. Yun, oh. Ah, ayun pa, oh. <laughs> Wala pa rin tigil. Namulaklak nga rin ito kanina eh. Nakita ko. I mean kahapon. Ayun, oh, mga bagong bulaklak. Pero ang target po natin ngayon, yung sa labas. Ayun yung patigil sa pagbunga. Ano ba naman kayo? Ayaw nilang patalbos mga kagulay, no? Ayan, no? Ayaw talaga nila. Ewan ko, ewan ko pa. Pero natu- natutuwa po ako kasi, di ba, kahit alam mong patapos na siya, kahit alam mong end na ng season, ayan pa rin. Kahit yung okra, mga kagulay. Pati nga itong watermelon. May bulaklak din po. Ayun, no? Pero hindi naman siya mabubuo. Pero kung titingnan po natin, marami mo tayong watermelon pa na makuha. I think may pink pa dito, may orange, at may yellow. So, yung mga boys kasi nakakaalam niyan eh. Sila po kasi nagtanim po niyan. So, sila ang dapat mag-harvest po dyan kasi sa kanila po yung tanim na yan. Ito, sa kanila yung watermelon. Tapos, Yeah. Yan lang po siguro yung natanim nila yung nakaraang ano, yung nakaraang ah, nagbagaw yung ano, ng spring po. Watermelon lang. Ah, hindi. Ah, tama kasi yung nakaraang taon nagtanim sila ng ah, garlic. O, ay, onions pala, meron sa gilid din doon. Hello, patola. <laughs> Okay, ikot tayo dito. Ayan oh, bulaklak pa rin. Hala. Sige. Sige. Bulaklak pa ng bulaklak. Ayaw nyo pang paawat. Yan, dito medyo umunti yung talbos kasi po kahapon, ah, nagtalbos po ako dito sa gilid. Yan, iniwan ko. Ito, bag, ito na yung U na variety ng ano, oh. Ayan oh, yan. Yung kulukot. Ang hirap baltan yan mga kagulay. <laughs> Ganyan. Kulikot na ano variety ng ampalaya. Pero okay naman po siya. Yan. Bunga. Yan po yung ating garden dyan. Medyo malaki rin po yan. <laughs> Hindi lang medyo, talagang medyo lang. Sipag lamang po. Ito, sa atin pa to dito eh. Sa side ng garden. Hanggang sa may, may bato. Naglagay ako ng space dito para madaanan po natin. At pwede po tayo magtanim dito ng mga bulaklak sa susunod na taon. Ito. Yan o. Talbos sa baba. Okay. Daming talbos, no. So maghanap muna ako dito ng ano, ng uh, ampalaya. Wala po kasi akong stand. Kaya hindi ko po mailagay yung aking uh, cellphone. Pero ipakita ko lang to sa inyo. May mga malalaki po dito eh. Ito. Yan o. Ibang variety po yan. Ayan pa oh. Wow. Tapos marami pa sa baba niyan. Ipakita ko na lang muna sa inyo. So sa likod po ito ng ating bakod. Yun. Ayun pa. Ayun pa. <laughs> Mas marami ang uh, bunga po dito kumpara po sa loob, no. Yan, sa likod po yan ng ating uh, bakod. Diretso po yan doon. So, pipitasin ko lamang po itong mga, mga malalaki muna. Okay mga kagulay, saglit lang po. Ayan po mga kagulay, yung atin pong uh, nakuha dito sa may uh, gilid. Tapos, ayan o, ang dami po niyang uh, bunga. So nag-iwan pa tayo. As in, ang dami pa niyang bunga dito. Nasa ilalim yan, pinalabas ko siya para makita po natin dahil Akala mo lang walang bunga, pero oh, dami pala. Oh, grabe. <laughs> Grabe naman kayo. May mga bulaklak pa. So nakakuha po ako ng sampo. Sampung piraso. Tapos mayroong dalawang nahinog na. Nakalimutan. Hindi nga po yan napansin natin. Sampo yung ating nakuha dun sa likod. So kung uh, titingnan po natin, no, kasi nasa side lamang po siya ng ating garden. Parang wala lang siya. Wala lang laman. Pero ang dami pa talaga. Ang dami pang bulaklak. Ang dami pang bunga. Parang ito pa lang yung ano eh, pangalawang uh, bunga nila. So mag-harvest muna ako ng ah, mangilang-ilang ah, talong. Tapos mangilang-ilang sitaw. Yun. Ito, kunin ko na rin ito dito sa baba. Ay, meron na nga dito rin oh. Ito. Ay, nasisira yung ano niya. Ano kaya to? Ewan ko, nabugbog, tinamaan or nakulangan sa tubig, sobrang init. Nagratin yung ilalim niya. Pero ito, basa kasi kahapon nagdilig po tayo, no? Yan. So po mga kagulay, mag-harvest po muna ako. So titingnan ko kung makakarami ako ng harvest ngayong araw. Tingin ko konti na lang kasi yung bunga niya. Paunti-unti na lang po. Pero nakachamban naman tayo dun sa labas ha. Ah, pangalawa ng harvest natin to, yung mga nakaraang ah, vlog ko, hindi ko lang pinapakita. Ay hindi, may isang vlog po ako na nag-harvest po tayo. Pero mga apat lang po or tatlo yung nakuha natin. Ngayon nakasampo tayo. Kasi may dalawang hinog. Tapos yun, ah, mag-harvest lang po muna ako mga kagulay. Habak. <laughs> Habak po. Ito yung uh, salita sa amin na kung saan uh, parang uh, nahakot mo or nilalagay mo, ginaganon mo sa harap mo yung mga dadalhin mo, habak. Parang hinahabak mo ba siya? Parang uh, kinikere mo ng <laughs> kinikere. Dinadala mo ng isahan, habak. Nahabak mo ba parang ganoon. Kiniklip mo siya sa ano, kiniklip mo siya sa shoulder mo yan. Habak po ang tawag sa amin nun. Yan. Hindi ako nakapagdala nung ano, <laughs> nung basket kasi napuno po siya dito, yung maliit kong basket akala ko. Wala po akong makukuha dun banda sa gilid. Ay marami naman din pala. Kasi yun po yung basket ko. Saglit lang po. Puntahan ko lang, no. Habak. Ewan ko lang kung yung salitang habak kung ginagamit din po sa ibang ah, salita. So ayan o.
Diba? Marami rin pala akong na-harvest. So ngayon eh, lalagay ko muna to dun kasi puno na yung ano ko, <laughs> kamay ko. Target lang po mga kagulay. Ayun po mga kagulay. Galing po ako dito. Ayan, sa mga nakapat po nating uh, sili dito. Ayan. Ito po yung uh, na-harvest ko po. Sinama ko na rin yung ano. Sinama ko na rin po yung uh, ampalaya dito. Ayan, may naiwan pang isa pero parang uh, malambot siya, parang sira konti. Ayan, ito. May mga naiwan pang sili. Ayan. Ito pa ampalaya pa nga po to. Oh. May mga naiwan pa, hindi ko naman na uh, inubos lahat, no. Ayan. Tapos to, sili. Galing po sa paso. Ayan. Meron pa tayong sili dito. Nagbawas ako ng kaunti. Dito po. Puro po yan, ah, sili. Yan, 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 yan. May panigang, may tabasco, may panigang, may kulubot, tsaka may pandinuguan. Ito, halo-halo po to. Ito, panigang to eh. Tatlong klase to ito. Panigang, may kulubot dito. Ito, mga kulubot. Kulubot. Yan. Ito, kulubot. Ito naman yung uh, Thai chili. Ito, Thai chili ba to? Ewan, pagkakapareho lang. Thai chili. Ito, medyo may light siya. Ewan ko anong klaseng sili na to. Basta alam ko lang, may kulubot, may panigang, tsaka may pang uh, haba. Yan. So, nag-harvest tayo ngayon dito sa gilid. Tapos may suka, ano? Tapos ayan, ampalaya. Ayan po, so medyo may uh, araw na. Pero hindi pa po ako tapos mag, ano, mag-harvest uh, ng ating uh, mga gulay-gulay. So, hindi pa ako nakapag-harvest ng kangkong, pati ng talbos ng uh, ampalaya. So mamaya, busy po kasi. Medyo kasi uh, matagal i-harvest yung mga maliliit. Pero kung mga bunga-bunga lang, yung upo nga doon, hindi ko pa rin na gagalaw. Pati yung ating ano, uh, gabi. Yan. Pero dandahanin ko na to kasi mag-winter uh, na. I-freeze ko na po. Yan. Ayun po mga kagulay. Ito po yung ating uh, alugbati dito. At ito na po yung aking uh, napitas. Ayan o. Oh, ang bango. Ang sarap po nito sa ano, sa sardinas. Ang bango. Talbos po ng ating uh, alugbati po. Oh. Wow. Ang bango ng amoy. Ang sarap. Hindi ko lang alam kung may makukuha akong talbos ng ah, kamote. Pero ito, dahil pang talbos oh. Pinipilian ko lang kasi yung iba kinakain ng mga slugs. Pero okay pa naman po yung iba. Maganda pa.
Saka ano kasi yung ating garden eh, wala kasing uh, insecticide dyan, saka pesticide na ginagamit, kaya one to sawa din yung mga insekto dito eh. Yung kanilang natira, yun lang po yung ating uh, hina-harvest na ani. Pero marami pa lang maganda, okay pa naman po eh, no? Ito, daming talbos, ang ganda. Yan. Ito. Ayan. Yun, no? Wow. Sarap po niyan sa sardinas. Tapos, kahit saan ako pumunta, may nakukuha po akong ano, may nakukuha po akong ampalaya. Nagkalat kasi yung ating ampalaya sa garden. Ito, naipit dun sa ano, naipit dun sa may bakod po natin, oh. <laughs> Para siyang ano, <laughs> ba yung shape niya mga kagulay. Yan, so, yan, harvestin ko pa itong mga ibang naiwan po dito. Yan po. Marami pa kasi yan eh. Yan. Wala pa tayo sa kalahati. Yan. So, ang ganda oh. Alugbati. Wow, fresh na fresh po. Ito ang masarap eh. Yan. So, tapusin ko lamang po munang mamitas ng ano, ng uh, alugbati natin po dito. So, i-harvest ko lamang po yung mga okra dito para ma ano, mai-uh, freeze na po natin sila. So, yung gunting ko.
Mananabas. <laughs> Mananabas ng gulay yan. Ano po tayo nilagyan. So hindi ko ito nagamit, matagal na rin. So wala kasi akong uh, belt ngayon. May belt na ako, kaya nagamit ko na po siya. Diyan. Tapos iwan ko muna yung ano ko doon. Yan. Meron akong nakita dito, di ba? Nung nakaraang uh, vlog ko. Ay, ito na yun. Ito oh. Malaki. Yan. So yan, kukunin ko yun ngayon para maihalo po natin doon. Tapos, yan. Yun lamang po muna ngayon mga kagulay yung ano natin, yung update po sa ating uh, garden. Yan, tapos, ah, may upuan dito eh. Ayun, sakto. Pero mas maganda pag nakaharap tayo dun, oh. Sa mga sunflower. Okay, mga gulay, so ito po yung ating uh, garden ngayon hanggang sa next week pa po yung uh, init. Wala pa pong uh, single uh, digit po, kaya continuous pa rin yung ating uh, tour, ang ating uh, update sa ating uh, garden. Okay, so I'm gonna end this vlog right now kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. So alas dose na po ngayon. Medyo naging busy po tayo kasi kanina sa pagpipitas uh, ng pong mga gulay. So yeah, ito po muna yung ating update sa ating garden ngayong umaga o ngayong hapon. So hanggang sa muli po mga kagulay, thank you for watching po. Um, sana po ay uh, gustuhan niyo po yung ating uh, ikot at ating harvest po ngayong uh, araw na ito sa ating uh, munting uh, gulayan. Ang dami ko nakikitang sitaw dun, oh. <laughs> Kaya paano yung ano ng mata ko. Okay, so hanggang sa muli po, thank you for watching at gusto ko lamang po salamat dun po sa mga nag-subscribe sa ating channel, dun po sa mga nanonood at nag-share at nag-like at nag-comment po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Mabuhay po kayong lahat. God bless po sa inyo. And ito po yung ating munting gulayan po dito abroad. Saka magandang hapon, magandang umaga, kung nasaan man po kayo. Magandang tanghali, yan. Uh, magandang gabi. Uh, salamat po at uh, magandang uh, araw po sa inyong lahat.